Aurora. Mama, Mama Aurora.
Huwag kang lalapit. <laughs> Diyan ka lang, huwag kang lalapit. Pabayaan niyo na ako!
Ano yun? Ate, dahan-dahan ate.
Ano yun?
Aurora.
Sasama na ako kay Paco. Sasama ako kay Paco.
Aurora, wag. Please, wag. Wag.
Ayoko naman, no.
Wag. Wag, Aurora.
Ano ko siya?
Wag.
Tita Aurora! Yes, to her room! Now!
Please.
Hello? What? Calm her down. Papunta na ako dyan.
What's happening?
Nagkakagulo sa kabila.
Sasama na ako kay Paco, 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 Paco.
Aurora, wag. Please.
Ha? Ha? Huwag kayo lalapit. Huwag kayo lalapit sa akin. Huwag kayong lalapit sa akin! Diyan lang kayo! Huwag kayo lalapit!
Tita, please put down the gun. Please don't do it, please.
Hindi, hindi ito solusyon. Hindi ito. Please.
Ayoko na! Ayoko na! Pagod na ako! Pagod na! Pagod na! Pagod na ako! Gusto ko lang sumama kay Paco!
Wag, wag.
Pagod na! Pagod na! Pagod na ako!
Hey, Aurora!
Gusto ko makasama si Paco!
Tama na!
Ah! Kuya Galvan, huwag kang lalapit at huwag kang lalapit sa akin.
Give me the gun. Mag-usap tayo.
Ayoko! Ayoko!
Tama na! Just give me the gun and let's talk!
Isa lang ang gusto kong kausap. Si Paco lang! Si Paco!
Ma, kung nandito si Paco, he would hate to see you like this. Lagi niya sa akin sinasabi noon, palaban daw yung mama niya. Hindi daw sumusuko. Huwag mong sukuan yung buhay mo. Please. Please.
Tama ka. Bakit ako magpapakamatay? Ikaw ang dapat mamatay!